Guys, good morning, good morning. Nandito po kami. Kami ay papunta sa beach. Finally, makaligo na rin ng dagat. Andito po isang kasamahan namin, no? Dulong-dulo. <laughs> Magbe-beach po kami. <laughs> Ang mga sakit ng mga arthritis, mga tuhod. Yan. Okay. Hello guys, mega shout out sa lahat. Nandito na kami. Kami ay papunta na ng beach. Yan po ang mga katropahan.
We're going to Matabungkay Beach!
Ayan. We're going to Puerto Galera. Puerto Galera Beach. Ayan yung boss namin, no? <laughs> Ayan yung financier. May iba-iba akong katungkulan.
Ikaw yung financier, dala mo malaking bagay.
<laughs>
Pero hindi pala prepared si ate.
Ha?
Hindi ka prepared.
Hindi talaga.
Hello, mega shout out. Malapit na kami papunta ng beach. Bili muna kami ng baon namin. Andok to the max. Dito kami sa Andok's, diba? Mega shout out sa lahat. Malapit na kami makarating sa beach. Isang sakay na lang kami. Okay, mega mega shout out. Nandito kami sa Long Beach. Long Beach na to. Papasok na po kami sa Long Beach. O, diba? Ito po yung mga friendship namin. Ayan po si Jaya. Ito po si Akiko. Ito na. O, diba? Long Beach to the max. Hello guys, mega mega shout out. Ito na po ang Long Beach. Tingnan niyo po ang dami-dami ng tao. Ayan po ang beach. Yung mga bikers na to. May kahalo kami mga bikers. Ay, mga bikers. Ayan po. Yan po ang aming pupuntahang mga... Wala sinabi, manawa ka kahit bukas na daw. Ayan na po. Ang aming beach na pupuntahan. Ito na. Hello guys, eto na naman kami nag-vlog. Kami sa aming mga area to the max. Diba? Mega mega shout out. Wow, wow, wow. Ito po, nag-iihaw kami. Yan po yung partner ko.
Balbag. Alam mo yung balbag?
Alam ko yun. <laughs> Alam niyo ba kung paano mag-ihaw? Hello guys, magsiswimming na kami. Ayan, ano pa? Ayan, picture na natin siya. Ay, picture lang pala. <laughs> Beach, beach the beach. Ayan, beach na beach ang dating. Beach na beach. Wow, grabe, power. Mega shoutout sa lahat. Ito po ang aming beach resort. Hello, hello, hello. Hi. We're just... <laughs> <laughs> Ayan po ang kasama ko. Ay, dito tayo, One Love Noveleta. Ayan po yung One Love Noveleta. Wow, di ba? Ang galing. One Love Noveleta. Ayan na yung kasama ko. Uy, magkuha na tayo ng picture dyan sa One Love Noveleta. Ayan na po. Ayan na, nako! <laughs> Kuya, videohan mo nga kami, kuya. Videohan nyo, video ko nga. Dito ka, mamalaglag yung cellphone ko. Ay, ganito lang gawin mo, ha. Ayan ha, ganyan lang. Wala kang ibang gagawin. Takpan yung camera. Ganyan lang.
Okay.
Yan. O, nakikita mo ako?
Oo, kita.
Hello, mega mega shoutout. It's me, Cronica. Bago ko yung channel ko, #NoAgeLimit and Cronica. Subscribe and like and share, share, share. Vlogger kasama kuya. Okay, ito po ang Noveleta Beach. Diba? Ayan ang kaibigan ko. Huwag mo kami videohan ah.
Ah.
Kuya, hanggang pag natapos na siya, kuya, is mo lang yan.
Ikaw naman.
Tapos may naka-check, i-check mo lang yan. Huwag ka mag-alala, may tip na ako. Kaya, ano na?
Ang balot na biskwit.
Hindi ka marunong?
Ay, ka lang naman yan.
Kuya, videohan mo ako, ha?
Tuloy-tuloy to, te. Tuloy-tuloy.
Ha?
Tuloy-tuloy.
Ano na?
Tuloy-tuloy.
Oo, tuloy-tuloy lang yan. Basta pag magka-cut na siya ng 5 minutes, pindutin mo lang to, tapos may arrow nakalagay check, i-check mo lang.
Ay, magandang
Ibig sabihin, save na yun.
Opo.
Uy, paano ba to? Takot din ako dito.
Sakay na!
Paano ba to? Tulak mo.
Itulak kita.
Kuya,
Sige, sige.
Ang halay ito, ah. Te, baligtad, te, baligtad.
Hoy, baliktad ka, ungo.
Doon yung puwitan, te, oh.
Itulak mo muna doon kasi nasa kanya kasi
kuya, huwag mo itakbo yung cellphone ko, ha? Ano pangalan mo?
Ano mo na, hindi yan tatakbo.
Joshua Acosta po. Dito lang ako, te. Bantay ako dyan.
Ikaw lahat?
Mas mahal pa yung ganyan kasi cellphone.
Ayan, mahal dyan.
Baliktad!
Nakakangalay pala to.
Kuya! Ikaw makahinga tayo.
Gete, sagwang kaliwa. Kaliwa. Para pag ano. Ay.
Hi!
Gete, kaliwa. Huwag mo yan, ano. Kaliwa lang, kaliwa.
Ayan, kuya. Oh, ano, ito nga kaliwa. Ano ba tawag dito? Kaliwa to.
Oh, left, left. Left.
Yung lalim. Balik ka na pabalik.
Left yan, te.
Ay, sorry ha. Kaya na rin sa boyfriend niya.
Gite! Ay, <laughs>
Pagka papunta ka ng Mindoro.
ang layo wala.
Ayusin mo pag-upo, mahulog ka. Ayusin mo, mahulog ka talaga niyan.
Ayoko, ayoko, natatakot ako.
Mababaw lang yan, te.
Mababaw lang to?
Ina mo, hanggang puwet lang yan, hanggang bewang yan, ano.
Mababaw lang yan.
Oh, natatakot ako. Baka maano ko.
Wala yan, te.
Baka magwempang papapunta.
Yung cellphone ko baka mabasa ha.
Yeah. Siya. Ano na kuya? Ano na nangyayari?
Wala pa po.
Wala pa? Okay. Hello! Natakot ako sa beach! <laughs> Natakot ako sa beach! Grabe! Okay, thank you so much. It's me, Cronica. Para update ka sa aking channel, subscribe and like and share, share, share. Okay, kuya. Thank you, thank you so much, ha? Mamaya na lang, kuya, ha? Okay.
Kaya niyo na yan, te.
Oo. Hi! Ano na? Hi! <laughs> Ang pangit pala ng buhangin dito. Ayun guys, thank you so much sa lahat. Hello, hello, hello. Grabe, Jaya!
Pwede naman dalawa dyan eh. Kabilaan kayo, harap. Yung isa magdadrive, yung isa.
Video pag nabangga na ako.
Binidyo ko na to. Papunta rito. Hoy, pag ganun.
Ang babaw ng naanuhan mo, binabangkaan mo.
Papunta rito sa akin. Ganyan. <laughs> Papunta doon. Wala yung mga dahon lang yan.
Pangit pala sa kabila.
Maganda sa to. Hello, mega big shout out to me, Cronica. Bago sa channel ko, subscribe and like and share.
Aray ko, aray ko, aray ko. <laughs> Saan ka punta?
Okay, kaya
Pwede dalawa dyan.
Dalawa, tatlo, tatlo, tatlo. Doon sa kabila.
lulubog tayo. Lulubog tayo.
Hindi.
Oh, yeah!
Ah, <laughs> lumubog nga.
Ikaw muna. Ikaw magganito ka, ano? Ah! Tumala ko ay!
Ikaw naman, Gio, ikaw.
Bidyuhin ko, be. Ako naman.
Basa naman ito. Hindi yan naman kaya
Ako naman, be. Thank you for your ride.
Wala, thank you so much! Ayan po ang aming mga dessert.
Ay, gita mo yung isda, eh.
Ang aming mga pagkain. Pauwi na kami. Well, tapos ng aming masasayang swimming. <laughs> Pauwi na tayo eh. Pauwi na ho kami. <laughs> Ayan yung CR. Ano?
Oo.
Ano, magsabaw muna tayo?
Gusto niyo magpapaitan na lang tayo doon.
Oh, sige. Saan? Ah, dyan ba? Dito. Okay, babush.
Pauwi mo na yan, ano, may cellphone, pauwi mo na yan. Paalam.
Pauwi na
Ban na yan, iban.
Pan mo na yan.
po.
Iban na yan.
Ano, balik na lang tayo. Medyo wawa na si Jay eh. Medyo wawa na siya.
Pag-upo pala natin kanina, tingin ng tingin.
Wow. Iba talaga ang Chris Mangalindog.
Bet, nakit.
Dapat kanina pa natin siya niyaya. At saka, yayain tayo mag-inom, pauwi na tayo.
Binabalik ko yung mga isda mo. Isa shape, isang shape. Di ko alam kung sino tinititigan. Ako ba o si Ninita?
Grabe ka naman.
Ay, si Ninita ata, bet ano.
Thank you so much, Nobelita. Asa?
Ay, nako.
Dapat dinala mo yung paninda mo dito, ate.
Dala ka ng fishball. Kikiam, french fries.
Sunod.
Dito ka nagdala ng tarpaulin. Ay, naku, ubos ako dyan. Ubusan eh.
Kapagod, sarap matulog. Kinikilig pa si Jen, naka-smile pa rin. Eh. Wala talaga akong masabi.
Ako din, parang gusto ko na matulog eh.
Pag nasa dagat kami din, sarap.
Pwede na talaga matulog.
Wala.
Pauwi na ang mga ano, Novelita.
Ay, tingnan mo, nag-stagnant na yung water dyan.
Karugtong daw yan ang pagsiswimming. Ayan ang baha. Ba talagang alindog ni Jaya? Tatlo-tatlo. Ikaw na, pure gold. Ikaw na. O, dyan ka pupunta. Ayan ang mansion natin.
Ay ko.
Kung kailan tayo paalis daw tagay nung nandun hindi pa nag...
Di kanina pa ako ginaganyan, no?
Binigyan na nga namin ng ano, tagdadalawang yosi.
Sabi niya,
Yung sinisenyas sa kanya kanina po.
ano kanya kuminig maghihingi number, oh?
Hiningi mo number para pag susunod na mag-swimming tayo dyan. Ayan.
Eh, mahulog ka dyan!
Yan na po. Pauwi na po kami. Tapos na ang aming masasayang araw.
Ay!
Back to normal na ulit ang life. Yan, may dagat pa dyan. Mamingwit kaya tayo dyan.
Ano kita man, kuya?
<laughs> Sila. Problemado. Problemado.
Gusto ko rin ganyan kay itsura pag titigil sa dagat.
Long Beach. Yan na. O, magtingin muna kayo dito. Paalam na, Jaya. Paalam na sa Long Beach. Welcome to Long Beach, Novelita Fish Port, Seaside Park.
Alam mo kung ano yan, saan yan?
Thank you, Long Beach. Enjoy. Enjoy, enjoy, enjoy. Thank you so much. Hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Yan,
Hindi yan, hindi. Hindi yan.
Wallet mo, wallet ko.
Thank you so much sa happiness and ever, ever, ever.